Yan guys, papalaot na naman kami guys oh. Dito na kami ngayon guys. Oh, guys oh. Ngayon ay malapit na mag alas dose. Yan guys oh, sumama na naman sa amin si Ruben Pakatang oh. Support sa kanyang munting channel, Ruben Pakatang. Dati din siyang kasamahan ko dati, yung channel niya na ano, nagkakaroon ng violation kaya kaya nagsara ang kanyang channel, hindi na niya ma-open. Kaya gumawa lang lang siya ng bago. Ang channel niya ngayon ay ano, Ruben Pakatang channel niya.
Usbon ka na ako itong ngalan, no?
Hmm?
Usbon na lang ang ngalan.
Pwede.
Pareho ra mo ngalan sa isa doon.
Oh. Ngayon ay nag-ano na guys oh. Kanaway ang hangin ngayon guys. Kanina biglang naghabagat kanina. Ngayon ano na? Kanaway ito sa ano guys, amihan. Doon pa kami sa unahan guys. Doon pa kami sa unahan oh. Subukan namin doon. Matagal na kami hindi nakapunta doon kasi napakalakas ang ano dati. Napakalakas ang amihan. Kaya matagal na kaming hindi nakapagpunta doon. Subukan namin doon sa mga dating spot namin kung mayroon bang mahuli. Sana maawa ang ating Panginoon ngayon na mayroon ding mahuli mamayang hapon para hindi ra lugi sa paglalaot at hindi ra lugi sa panggasolina.
Klaro na gud daw. Klaro.
Dito na kami ngayon guys oh.
Unya arta Mariahana dapit choy. Nigunas choy. Anang gumahana. Unas man diya sa kagod. Taob mingaw kayo. Doon pa kami sa unahan guys oh. Abang-abang na lang guys pagdating namin doon. Sana makarami din. Mayroon ding matimbang mamayang hapon. Abang-abang lang guys. And guys, dito na kami guys. Dito kami mag-area dyan guys oh. Unahan, unahan kami guys. Dito kami magsimulang mag-area. Sana wala tong ano ngayon, sulog. Para magandang pagtakbo sa pag-area namin at hindi ra dumapa yung lambat namin sa ilalim. Pag walang sulog. Kapag sulgo, sulog, dumapa yung lambat namin, hindi bumangga yung mga isda kasi nakadapa. Yan guys, dito na kami guys. Area muna kami guys ha.
Ata padulong pa.
Area muna kami guys. Dito kami mag-area oh. Simulang mag-area.
Din sa po.
Ha? Na.
Video ko.
Lipat kami dyan oh. Sa ano, Daplin. Napakasulog kayo guys. Nakadapa na yung lambat namin. Dito lang kami guys oh. Doon kami mag-area, lipat kami doon. Isda ba siguro ng galutaw oh, basig mamsa ng lutaw dihang puti oh. No?
Ha? Mga uga na guys. <laughs> Di pa ipasulod. <laughs> Oh, mga kitong guys. Yes, oh. Ito yung unang area namin. May ano pa guys oh, yung sige nga lang ay tawag ani. Liktan. <laughs> Guys oh. Ito yung unang area namin guys. Wala pa humaghagpat si Kuan. Si Ruben. Lakas ng habagat guys, gawas guys. Dito lang kami oh. Na. Sayang. Sayang.
One. Sa isda. Sa isda, ito?
Pa! Pa!
No.
Dili lagi tara magani.
Ito man guro na.
Pa!
Di lagi.
Ha?
Kakabantay dako king kitong na didto padulong.
Nya wani mo kuha.
Akong giburukan ni abot didto.
Hindi yun. Ah, gibigyan sa man pagburok ingog ingon og eh, ingon man ang bangga. Ang bangga. Daghan kaayo. Sa gawas guro na gikan. Kana kayo. Naikan.
Na na ay duha ka. Lagi kayo.
Dito lang kami nag-area guys oh. Daplin kayo guys. Pabangga yang pambot yang. Yan guys, papauwi na kami guys. Ito lang huli namin guys oh. Ito lang lahat ga huli namin guys. Habagat na guys oh. Malaki na ang ano dito, alon. Parang parang may ano na naman, may bagyong paparating. Kunti lang huli namin ngayon guys. Hindi kami naka ano ng box, nakapuno.
Kanina, doon sa labas kanina. Napaka ano, napakalakas ng sulog. Sulog kayo. Kaya pumasok kami dito sa ano, Tagilon. Oh, bagat na oh. Magbinta pa kami diyan sa unahan ng isda namin guys, sa huli namin. Doon sa ano namin, suki. Alon-alon na guys oh. Alon-alon na. Habagat na guys. Dito pa kami ngayon oh. Palabas pa lang kami ng ano, Tagilon. Dito sa labas pag habagat, dito ang malaking alon. Pag habagat doon sa loob, walang ano doon, walang alon. Kasi ano doon, hindi matamaan ng ano alon doon sa ano loob ng Tagilon doon oh. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking munting video guys. At palaging sumusuporta sa akin. Maraming salamat. Lalong-lalo na yung mga silent viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking video. Ayan si ano oh, si Ruben Pakatang. Paki-support sa, pakidaan sa kanyang channel guys. Ruben Pakatang. Yung ang ano niya, channel niya. Shout out. Pa-support na lang po. Ha? Dili na. Makusog kay. <laughs> Choy choy narato sa balon. Dili lagi na kaunsa. Why ka nahadlok sa una nga gahangad tas balon diri ni gawas? <laughs> Sa una kaming dudong, choy choy na. Salom pa ng dulong.
Di ay ni ka.
Dito nakaatog kuan.
Pa, hinay ra di ay ni.
Gani, kadto sa una nga na.
Magbinta pa kami ng isda dyan guys oh. Sa unahan guys. Yan guys oh, malaki ng alon oh. Kuha lang tayo ng video mamaya doon guys. Yan guys, nagabihan na naman kami sa pag-uwi guys oh. Malaki ng alon guys. Oh. Lumubulubog na yung araw. At malaki na yung mga alon. Lapit na kami dito sa amin guys oh. Diyan sa unahan namin na guys. Gabi na. Katapos lang namin nagbinta ng isda doon sa ano namin, Luti. Failure guys. Gamay ra kay galin. one thousand three hundred lang ang ano namin. Ang inabot sa isda namin. Kunti lang ang huli namin ngayon. Failure. Pero di bale na guys. Salamat pa rin tayo sa ating Panginoon na binigyan na rin kami ng kunting biyaya. Hindi ra lugi sa panggasolina. At nakabenta rin. May pangbili-bili na ng ano guys, bigas. Maraming salamat sa inyong panonood guys ng aking mga video. At sana hindi kayo magwa mag
Hanggang sa muli na naman tayo guys. Ingat na lang po palagi ang lahat.